Kapag naihaw na po ito ay pupunta po kami kung saan may magandang lugar daw po dito sa loob na. Ayan guys, punta na po kami doon sa magandang pwesto ng kainan. Sarap ng ano, ng simoy ng hangin. <laughs> Kahit dito na lang oh. <laughs>
But we were walking, I wasn't paying attention and I hit my head here. I wish uh,
Oh, ho, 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 ho. Lahat ba yan bababa? Ayun, nagtago na sila doon oh. Parang pato na maliliit guys. Ang ganda ng kulay.
Kain na tayo. Meron ba tayo sigal? Oh, kain na tayo ba?
Ang ganda po. Parts po ito ng ano, sa loob po ng Aramco.
Kain na.
Ayan po, manananghalian na po kami.
Pare na, try nyo na si ano, yung mga may birthday. Oh, tara, tara, pray tayo, yung mga may birthday.
Asan na si Kause? Ayun ngayon niya.
Si Kause. Si Kause. Ngayon ngayon niya, tsaka si Roger. Siyempre. Oh, kain na, kayo.
Happy birthday to you. Happy Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wow.
Speech, speech. Blow, blow.
How old are you?
<laughs>
Salamat po mga kapatid.
Ayan.
Sabi kasi speech eh.
Tara na. Ayan na, ayan na.
Prep muna, prep muna, prep.
Ayan na yung kanin. Ayan o.
Oh, photoshoot, photoshoot.
Happy birthday, tatlo.
Oh. Ay.
Ikaw, kusali ka.
Sa birthday natin, susunod dito naman din. Hindi sa...
Ah, tsaka anniversary, pwede rin.
Ay, oh, thank you po. Uh, uh.
Tayo doon.
Ayan guys, katatapos lang po ang aming ano, lunch. Po kayo dyan, no? Po. Ganda ng bulaklak. Kawai, King King.
Punta kami doon, no?
Saan?
Picture tayo doon, no?
Tara, tara.
Ha?
Oo, punta tayo doon.
Let's go there.
Oo. Ang lawak pala ito. Loob ng Aramco. No? Ayan, oh. Dapat doon tayo sa tuktok na yun. Makikita mo yung kabuuan. Hanggang doon pala, oh. Ayun, oh. Tuktok na yun. Parang nasa probinsya lang, eh. Andun guys yung aming cottage, oh. Samantalahin namin guys yung pagpasok po namin dito sa loob ng Aramco. Parang hindi mo nilalakad yung sampung kilometro, ah. Ha?
Meron. Basta ako, babalik na. Babike si Kaalan eh dyan. Akyat. Ayan, sa malayo na. May pataas na part dito eh. Ayan o, nagbabike. Ayan, may kalsada pala yan, paakyat. Punta tayo dyan, sa taas na.
Ay, aalis na sila. Nagbabalik na sila ng upuan.
Na? Aalis na sila? May iwan na tayo. Ayan guys, balik na daw po kami sa bahay po ng nag-sponsor po sa amin. At pupunta naman po kami sa ibang parts. Napakaganda po ng loob po ng Aramco po. Sa Salamat po sa Lopez sa couple, oh, na nag-sponsor po sa amin. Araw po, isang araw at isang gabi po sa pag-sponsor po sa amin. Ay, shout out natin po si si kapatid na Choy Lopez at uh, Rupina Lopez po. Napakabait po sila. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po. Papunta na po kami sa kanilang bahay ulit dito po sa loob ng Aramco.
Sakyan.
Hills na yan ah.
Hindi kagaya kagabi.
Kala ko dyan tayo pupunta.
Diyan nga tayo pupunta. Mag-U-turn lang tayo.
Dito sa Mango.
Diyan na kila Kala. Los yan. Diyan.
Hills Park, ayan na.
Ayun, sa, sa corner lang sila. Yung bahay ng amo.
Ay, yun yung nag-ilaw kagabi.
Hmm.
Walang ilaw ngayon.
Yan, Hills.
Paano natin tingnan? Daming sasakyan eh.
Pero mas maganda pag gabi.
Hmm, ma- maganda kasi may ilaw paggabi.
Oo. Yan ang gusto ng mga katutubo dito. Madilim. Para hindi makita yung mukha nila. Tulog.
Tabingi naman ito yung isa. Tingnan mo. Ginanon niya talaga.
Yan.
Sila Tita Fe, saan?
Ba't nandito ka na naman? Ha? Oh, saan punta? <laughs> Mare Joyce, kuha na. Malunggay.
Picturean ko kaya, picturean ko kaya. Mapait dyan ka, Donnie.
Ah, pait yun. Maalat yung tubig eh.
Ba't parang hindi natin nakita to kagabi?
Meron, kaya lang maraming tao na kasi.
Ano kay Kai? Sabi ko na sa si Ka Elsa.
Oh, kopi ulit, kopi.
Ano to pang...
O nga no, panghilod ang kurte oh.
Para di sumakit yung tiyan, ganun mo.
Oh. Ayan, uwi mo yan.
Ganda yung kanya.
Oh.
Ito maganda mag-vlog.
Bella ay Bella. No, no, no.
Ay, King King.
Wala, wala yung
Wala na yung ilaw.
kasi gabi.
Oh. Ginawang projection yung ano, yung puno eh.
Andun yung bumubuk.
Oh, si Boss Bandy oh.
Oh!
Boss Bandy.
Boss Bate, idol!
<laughs> Ay,
Kumusta?
You know me, guys.
Uy!
Alam po, alam po, shout out po.
Oy, thank you, thank you for watching
Boss Bandy, shout out.
Kailan ka ulit mag-upload ng
my channel.
<laughs>
yung kan?
Thank you, ah. Thank you very much for watching my channel in YouTube.
Opo, ikaw po yung may, may one million views.
Oo, one million views na po.
Okay.
Patreat naman.
Where are you in the Philippines?
<laughs>
Where in the Philippines, guys?
Uh, sa Macho.
San Mateo.
Sama.
And you are?
From Cebu. Cebu nga.
Okay, thank you. Nice meeting you guys.
Ay, nice meeting you, Boss Bandy.
Okay. Okay.
Ayos, no?
Hmm.
Hindi din yan eh.
Malaki siguro sahod mga to. Pero kinokontrol ng kumpanya siguro mga ano.
Totoo po.
Oo.
Totoo po. Nahati-hati.
Spray dapat.
Hmm. Kahit malaki bigay ng ano.
Oh, Jude, Judas Cave.
Ano ba yung ano? Ano? Bawas pala to, no? Oh, boss, oh.
Nag-hi sa sarili si Roger. Jaime. Asan si Jaime?
Mang, kalapati.
Hop, hop, hop.
Oh. Ganda ng kulay ng kalapati, oh. Oh!
Nagpa-picture din siya.
<laughs> Ako pala.
Tingnan mo, magpapapicture yan.
Ay, video ba? <laughs> Video.